Hi guys! Welcome to my vlog. Uh, ngayon, maglalaba muna tayo guys ha. So ito muna yung gagawin ko. Marami tayong labahan ngayon. <laughs> So, so bato ko dito para at least steady guys. Maglalaba muna tayo. So on muna natin yung washing machine. Yun na, medyo madumi. Okay. Ito yung tissue tissue dito. Yun guys, pumasok ko lang ito. Okay. Ay. So, lagay natin yung labahan guys. Yun. So, ngayon nakadali guys ha. Maglalaba muna tayo. Yan. So, okay na. Next. Next, on natin to. On natin yung tubig. Set natin guys. Wait lang. Yan. Set muna natin ng yung water level. Yan, okay na yan. Tapos, i-rinse natin ng tatlo. Spin, dagdagan natin spin para matuyo agad yung dryer. So, naka-normal siya. Naka-normal na siya guys. So, play natin. Okay, play na natin. Okay. Naka-play na. Yan, naka-play na siya. Yan, naka-play na. Maano na yung tubig, umaagos na guys. So, lalagyan ko muna ng sabon, okay? Lagay muna natin yung powder guys.
Maglalagay muna tayo ng powder. Ayan. Hindi ko na siya inaano guys doon sa may box niya. Sa may box niya kasi medyo ano man. Yan. Pwede man siya powder, pwede siyang liquid. Kaya kung anong gusto nyong detergent. Powder or liquid base, pwede yun. Okay. Ayan. Tapos okay na. So naka-start naman siya. Start naman na siya. So mag-automatic na yan guys. Automatic na yan mag mag-aano sa kanya. Andar. Nakaset na. So antayin natin later, okay? Mamaya pagkatapos. So yun lang muna yung gagawin natin for today's vlog. Maraming maraming salamat sa panonood nyo. Please support my vlog, Kalameh Vlog, okay? Pero sa ngayon, maglalaba muna tayo. <laughs> Oo. Kailangan maglaba guys. So, antayin na natin siya. Nakaset naman siya. <laughs> Kaya still, lalagyan ko pa rin ng liquid guys. Liquid na detergent. Okay? Para mas okay.
Guys, yung tabako, huwag niyo pansinin. <laughs> Medyo malaman tayo ngayon. Yun ang kailangan. So, medyo kailangan pa natin punuin to guys. Konting tiis na lang at mapupuno na siya. Okay. Oh, hindi pa napupuno yung ano. Maya maya. So, babalikan ko kayo mamaya pag medyo natapos na tayo guys ha. Maraming maraming salamat. Thank you, thank you. See you later. So, ayun guys. Patapos na yung ano, labahan ko. Antayin na natin na dry. Okay. Ayan, patapos na. Ayan. So, yun. Kunin natin. Natapos na. Nadadry, na dry na rin siya guys ha. Kunin lang natin. Okay. Ayan. So, kunin lang natin guys yung ano, labahan natin. Natapos na siya. Tapos, yun, sasampay na ako. Kunin natin dito. Antay natin sa gilid. Ayan. Tutunog yan guys. Oo. So, yun. Tapos na. Okay na. Tanggal saksakan. Kunin natin labahan. Ay. May mga ano. Tas, tas. Hindi ko.
So, yun. Check natin. Uy, may may ano pa, may barya. So, yun guys, ito na, tapos na. Aking ano, so magsasampay na ako. Okay na guys, yung labahan ko. So, isasampay ko na lang siya. Okay. Ayun lang. So, hindi ko na kayo dadalhin sa aking pagsasampay guys ha.
Please, you have to
Mm. At least natapos na ako. Na-dry na rin siya. Konting ano na lang. Konting hangin na lang. Tapos matutuyo na siya guys.
Mag-interview kay Attorney Gilbert Laurel.
Oo.
Pwede niyo po siyang i-contact kasi siya po yung magiging spokesperson
So yun, magsasampay na ako maya-maya konti.
Po siya, nakakasagot po siya sa
Ano ba? Ano yung gagawin ko guys? Magsasampay.
Kasama Congressman Walter T.
Mm-hmm.
Pero tatakbo na rin po Senador for Action.
Ano pa ba?
Kasama ko rin po
Ano pa ba abangan guys?
Ernest Ravel ng Action and our friend
Sasampayin na ako. Ano pa bang kailangan ko?
support sa Action.
Hanger. Kuha pa ako ng hanger pala.
Thank you po. Question and answer na po from the media. Question, Ma'am, G M A seven.
Okay guys.
Hi, Jimmy. Good morning po. Tatanong lang po namin,
Kukuha na lang muna ako ng hanger.
W na mag-launch ng campaign po, nationwide campaign, um,
Oops.
Okay.
Yan.
Um, insofar as his health condition is concerned, uh, he will be able to go back to the Philippines by end of November, and he will be available to physically campaign by December.
Konting ano lang guys. three forty.
Uh, he was told by his doctor that um, although his uh, uh, condition is of course nothing to sniffle at, uh, it is treatable, and he's uh, undergoing treatment right now. And uh, he plans to go back to do a, of course, limited physical campaign by probably December, January, and then by February he will go uh, uh, on the areas which we feel that he will need to be physically present.
Konting-konti na lang.
But as always, his core, um, core constituency is his online, uh, uh, followers.
Bakulang ko.
So he will do, uh, as much as he did the last time by doing Facebook, YouTube, so social media.
So okay guys, kamusta yung mga buhay-buhay natin dyan? Kukuha ko ng hanger maya-maya konti.
Last question po.
Hmm.
Um, Sherwin.
Guys, ang haba na naman ng balbas ko. Papaahit na ako nito.
Kamusta po si W ngayon?
Oh, he's doing fine. In fact, uh, this morning, nagkaroon po siya ng interview, uh, from his, uh, room sa Villar, nagbabalik siya po, uh, sa Singapore, sorry.
So yun, good luck, good luck, good luck.
At, uh, okay naman po siya, nakakasagot po siya ng tanong.
So, ito na, ito na, ito na.
He's undergoing treatment and ang projection po natin by December, ulit na Senado.
Ang aking finished product. <laughs>
So, he, although hindi ho natin pagkakaila, may sakit po siya, nilalabanan po niya ang sakit.
Yan lang, yan lang.
Uh, actually preset ng kanyang pagtakbo.
Yung uh, pakita niya pang escape kayo, hindi kayo nagmamakdo, lalaban lang.
Sir, kanina kung kung kayang sagutin, pwede rin sagutin ni Doc Lisa, no?
Wait lang guys.
Um, ano yung um, nagtulak kay Doc Willie na instead of harapin niya yung, yung physical challenge niya, uh, talagang pinili pa rin niya na tumakbo? And um, kumusta po yung pagtanggap ng pamilya, especially with
So yun guys, maraming maraming salamat sa panonood ng vlog.
Mama po
So, pakisupport niyo po ako, Kalameh Vlog.
sobrang nagdala sa
Siguro ako na po kasi baka medyo si Doc Liza about that.
Uh, maraming maraming salamat po sa lahat ng manonood at subscribe please.
Actually, four months ago, nakausap namin ni Doc Willie, ang initial talaga niyang uh, decision was not to run. Uh, in fact, naghihintay siya ng extension.
Nagmamakaawa talaga. Please subscribe the channel, Kalameh Vlog.
Sabi namin, sige, pero syempre, hindi naman lahat ng part ng service.
Maraming maraming salamat. Thank you. God bless po sa lahat. Salamat. Bye.
But um, two weeks ago, nag-usap po.
Bye.